Yo, what is up mga kapatid? Magandang gabi. So may nabasa ako sa isa sa mga Toyota Revo pages na sinusubaybayan natin. Merong nagtanong tungkol sa automatic transmission, no? Hindi ko na babanggitin yung pangalan ng nag-post for privacy, pero naisip ko, imbes na mag-comment, gawa na lang natin ng video baka sakaling makatulong, no? So ang tanong niya, essentially, ang tanong niya is ano yung mga dapat i-check kapag bibili ng Toyota Revo na automatic transmission. Ang number one question, kung bibili ako ng automatic na Revo, ano po ang dapat kong i-check? Nung binili natin tong Toyota Revo natin, 2004 VX200, binili natin to 2 years ago mula sa ating kaibigan. Ang milyahe niya, ang una nating chinek, 158,000 ang mileage niya at that time. Bakit natin chinek? Kasi, mga kapatid, yung ayon sa Toyota Revo manual, ang pagpalit ng automatic transmission fluid ay every 80,000 kilometers. Nung chinek natin to at that time, 158,000. Ibig sabihin, pangalawang palit na, malapit na yung pangalawang palit niya ng transmission fluid. So, isa yon, 'di ba? Dapat alam mo, syempre, maganda ang kaibigan mo, masasabi niya sa'yo na hindi nagsisinungaling kung napalitan na ba, kailan napalitan, at ilang beses nang napalitan yung ATF, yung automatic transmission fluid. So, ang una kong chinek, mileage, tsaka tinanong ko sa kanya ilang beses nang napalitan. So, ang sagot niya, isang beses pa lang napalitan nung 80,000. Pangalawang question, pangalawa nating i-check ay yung mismong automatic transmission fluid. Sisilipin natin dun sa dipstick kung anong kulay niya, tsaka kung anong amoy niya, tsaka kung may mga bakal-bakal na na lumulutang, mga pira-piraso ng clutch material. Ang magandang ATF, kulay pink. Ano yun, malinis pa yun. Kapag medyo palitin na siya, kulay brown. Ngayon, kapag kulay itim na yung ATF, tapos may mga lumulutang pa mga clutch material, medyo delikado na yon. May tama na siya, baka posible na siyang mag-slip. So, ano ba nangyayari? Merong clutch pack sa loob ng automatic transmission. Parang maliliit na ano siya, na clutch. Ang nagtutulak sa kanila together ay hindi pressure plate, parang sa manual, kundi yung pressure ng automatic transmission fluid. Ngayon, kapag hindi pinapalitan, hindi na maintain yung automatic transmission fluid, kulay itim na siya, tapos may mga nakalutang na na clutch material dun sa mismong fluid. Tumutulong pa actually yung mga nakalutang na clutch material sa pagkapit ng clutch pack.
Ngayon, kapag finlashing mo ngayon yung kulay itim at amoy sunog na automatic transmission fluid na may mga nakalutang na na clutch material, finlashing mo siya at pinalitan mo ng brand new na ATF, baka doon pa siya magkaroon ng delay. No? Hindi siya sinira nung bagong fluid. Kumbaga, may problema na yung transmission, luma na yung langis, madali nang uminit yung transmission dahil hindi na nagagawa nung ATF yung trabaho niya. Dahil umiinit na yung transmission, eh napupudpud na yung clutch material. Tapos yung nakalutang, palutang-lutang na clutch material ang tumutulong dun sa clutch pack para mangapit. Tapos ipa-flashing mo ngayon, ayun, dun na. Kaya minsan ang sinasabi, hindi dapat ginagawa yung flashing kasi dun nagsislip, dun nagkakaroon ng delay. Actually, hindi. May problema na yung transmission, tapos binlagyan mo ngayon ng bagong ATF, dun ngayon lumalabas yung, kasi wala na yung mga nakalutang na clutch material, wala na, hindi, ano na, ayaw na talagang kumapit nung ano, kasi worn out na yung clutch pack. So, ang unang chinek, mileage, tsaka kung ilang beses na napalitan yung ATF. Pangalawa, ano na yung kondisyon ng ATF, kulay pink ba, kulay brown ba, kulay itim na, na amoy sunog, tapos parang may mga ano na, pira-piraso na ng clutch material na nakalutang. Okay, pangatlong chinek ay kung meron ba siyang delay, no, sa shifting. Eh, ramdaman naman natin yun mga kapatid kung ano na eh, di ba? Kung nagsusumigaw na yung makina mo, tapos hindi pa nag-shift yung transmission, so alam mong may delay, di ba? Tapos, isa pa is yung shift shock. Ngayon, itong Revo natin, ever since na nakuha natin, may shift shock siya. Pero ayon sa ano, sa pagre-research natin, apparently, talaga daw may shift shock ang automatic na Revo, and even yung mga Fortuner daw may shift shock. Pero pa-comment naman mga kapatid sa experience nyo kung totoo nga ba na may shift shock siya. I mean natural sa kanya yung shift shock. Kasi baka hindi naman totoo. <laughs> Yan. Tapos, ano ba yung next question? Next question, gaano kadalas at tuwing kailan dapat magpalit ng transmission fluid? Ayon sa manual, every 80,000 kilometers. Pero, as with anything sa sasakyan, mas maaga, mas maganda. Di ba? Ba't mo kailangan, eh, minsan kasi susulit-sulitin natin sa 80,000. Kaso, ano na pala, yung kondisyon ng ATF pala is maitim na, amoy sunog na, hinintay mo pa yung 80,000. Diba? Even before 80,000, kung mapapalitan na, walang masama doon. Hindi kailangan pang hinayangan.
Question number 3, nasa magkano paayos ng automatic transmission kung sakaling magka-problema? Delay in shifting. Naku, napakamahal po. Huwag na natin alamin. At huwag na natin paabutin dun. Alagaan na lang natin yung mga transmission natin kaysa ipaayos natin yung sira. Kung may problema na siya, huwag nyo na lang pong bilhin yung unit. No? Hanap na lang ng iba. Mahirap ba ang maintenance? Maintenance ng automatic transmission? Hindi naman po kasi, yun nga, basta palitan on time, wag nang palampasin ng 80,000 yung pagpalit ng ATF. Tapos, yung pinag-aawayan ngayon sa comment section na ano ba ang dapat pag nag-ano daw, pag galing ka sa drive, tapos paparada ka, drive, tapos full brake daw, foot brake, tapos neutral, tapos handbrake up, tapos release foot brake, tapos tsaka ilalagay sa park. Pinag-aawayan eh. Tapos pag aalis ka na, syempre, una foot brake, drive, tapos tsaka ibababa yung handbrake. Pag-aralan nyo na lang po, no? Tapos, <laughs> yung iba kasi nagtatalo-talo, yung iba sinasabi, eh bakit ka pa dadaan ng neutral? Kunwari, paano kung galing akong reverse? Dadaan pa ako ng neutral pa ako bago ko ilagay sa park? Eh di diretso ko na sa park. Ganyan. Ang sagot po dun is basahin yung user manual, no? So for example, sa Honda Accord natin, basta ang sabi sa user manual, para hindi mag-cause ng undue wear and tear dun sa transmission natin, siguraduhin nakaangat ang parking brake bago ilagay sa park. Wala naman siyang sinabing, oh, naka full brake ka, neutral, handbrake up, release foot brake, tsaka mo ipapark. Wala nakalagay sa manual. Ang sabi lang, dapat mauna yung handbrake bago pumunta sa park. Yun lang. So, meron pa bang next question? So, maintenance ng automatic transmission, basta palitan natin yung fluids on time. Tapos, tingnan nyo kung ano yung tama para sa inyo na pag-park at pag-release ng park sa kanya. Wala naman siguro problema. Mahirap ba ang maintenance? Hindi naman. So, yun po ang mga sagot natin. Sana nakatulong. Kung may mali po tayong nasabi, paki-comment naman po para ma-educate din ako. At baka kasi may sineshare akong mali sa iba or baka may makabasa sa comment section na mali pala yung sinabi ko. Tapos may mas tama. Open po tayo dun. Kaya nga po tayo community. Hindi naman po isang tao lang ang may alam ng lahat. Ano po, tulungan tayo. Again, maraming salamat sa pagsubaybay. And see you on the next video. Bye.